Good morning mga ka-YouTube. Ah, ngayong araw na to nandito tayo sa ating babuyan. Kasi ngayon natin iwalay yung ating mga biik. Ah, yung biik ilipat natin sa ibang lagyanan. Ah, ngayon, ah, pakakainin natin para hindi tayo mahirapan pag dampot sa kanila. Kasi pag walang pagkain, ang hirap naman damputin kasi tumatakbo. Eh ngayon, ah, madali lang. Umpisa na natin mag isa-isahin natin pag ano paglipat sa ating lagyanan ng mga biik. Eh ngayon, ano sila, yung ito lang ah, biik ang ilipat niya, yung sa pangalawang inahin hindi natin ilipat, doon lang natin ilagay. Kukunin lang natin yung inahin, ibalik natin sa ano sa ating gestating pen para maghanda. I-prepare natin para sa sunod na paglandi. Ah, ito yung ginagawa natin, isa-isahin natin damputin dito sa ano sa farrowing pen yung mga biik. Itong mga biik na to, umaabot na to ng forty-five days. Ah, forty-five days natin iwalay yung ating mga biik para sanay na sila kumain. Kasi ngayong biik na to, alagaan natin ng sandali para lumaki-laki ng konti, tapos natin palakihin, binta natin. Kasi yung biik ngayon, ang daming naghanap ng mga bumibili ng biik kasi yung mga uh, ano, yung mga nagpatiners, wala na kasi silang biik na makuha dito sa labas kasi yung biik ngayon nagkulang ang supply kasi dumaan yung mga sakit, kaya konti lang ang nag-alaga na backyard kasi binibinta nila yung mga inahin nila, yung dumapo yung sakit dito sa amin sa South, sa Cebu. Kaya ngayon nahirapan sila na maghanap ng biik kasi ngayon sobrang tumaas yung talaga yung presyo ng biik. Umaabot siya ang biik ngayon ng six thousand plus. Sobrang mahal talaga. Dati yung bintahan namin dito, four thousand yung bagong walay, four thousand yung biik. Ngayon, six thousand plus na. Sobrang mahal. Maganda ngayon pag marami kang biik kasi kumikita ka talaga. Ah, ito ngayon, ah, nailipat na natin yung isang inahin ito, yung dito sa panguna.
Ito yung biik natin na ay yung inahin na nailipat na. Yung isa naman, yung last natin pinalabas dito sa ating babuyan yan. Uh, pinalakad lang natin kasi lagyan natin ng pagkain para sumusunod. Yan ang ginagawa ko dito dahil mag-isa lang ako, wala akong kasama. Solo ko tong lahat dito na trabaho. Um, yan. Yan ang ginagawa ko. Uh, maraming salamat sa nakapanood sa aking video, sa aking mga subscribers, sa aking mga kaibigan sa YouTube, nila Sis Noah Farm, nila Chupilo. Maraming salamat sa iba pang mga kaibigan ko dyan. Maraming salamat sa nagsuporta sa aking video. Maraming salamat sa inyo. Hanggang dito lang yung aking ipakita kasi ito lang yung aking ginagawa ngayong araw na to.